Kakapanood ko lang nung speech ni Kuting at nakakatawa kasi pinalalibutan siya ng bigas. <laughs> So mga palangga, si Kuting ng Norte ay napapaligiran ng bigas, di ba? Sumuko na kayo, napapaligiran kayo ng bigas. Si Remy, si Rebecca, si Ram, at si Nene, si Gracia Digal. Okay, ano bang unahin natin? Yung napapaligiran ng bigas or si Inday Sara? Okay, mga palangga, unahin natin si Inday Sara. Although may nag-comment kanina. So, chinek ko sa mainstream media kung nai-report ba yung tungkol dun sa supposedly na pagpunta ni Inday. Ito, basahin na lang natin para dito tayo magsimula, mga hitad. Right? At screen natin. So, tinignan natin sa mainstream media, wala kang makita. So, pero local meron. Yun nga, local. Ang sabi dyan, October 2 pa nga ito, yesterday dyan sa Pilipinas. Is it yesterday? Anong date na ba ngayon? Yeah. Ay, 4 na, ano pala, 3, 4 na. 4 na. Sabi dito, 2 days na. So, ibig sabihin, mga palangga, mukhang naka-shut off ang mainstream media. O, sabi dito ng RMN, DXBC Butuan, breaking news, na disrupt, defused nasa mga bomb expert ang usa ka suspected IED or improvised explosive device na gibutang mismo sa gate sa congressional office ni Agusan del Norte, Congressman Dale Corvera. Nahitabo kini taliwala sa hugot nga seguridad sa PNC tungod sa gilaumang pag-abot ugmang adlaw ni Vice President Sara Duterte. Sa Tagalog ng palangga, na-disrupt, na-defuse, na-intercept nila ang bomba ng bomb expert at isa ka hinihinalaang IED na inilagay sa gate sa congressional office ni Agusan del Norte, Congressman Dale Corvera. Diba? Nangyari ito, diba? Taliwala sa hugot nga seguridad. Ano yung taliwala? Nangyari ito dahil inaasahan ng mga naglagay ng pangpa-jarbog yan dahil inaasahan nila ang pagdating ni Inday Sara. Kaya pinaghahandaan nilang tigihin si Inday. Ayan yung picture. Ayan, improvised, di ba? Gawa-gawa ng mga mafia. Alright, o ng mga sindikato. Okay, stop sharing natin to mga hitad. Ano ba ang eksena sa banga?
Una.
Anong ano nyo ang nakikita nyo dito? Okay, mag-analyze tayo ng bonggang-bongga. Bago natin takalakayin yung sikuting na nauutal na naman.
Akyat na ba kayo? Eh, di ka naman makaakyat.
Sino ang kaaway ni Inday Sara? Okay? The fact na siya ay co-chair sa NTF-ELCAC, laban ng mga rebelde, di ba? Pero magtataka ka, right?
Okay, go, go.
Kasi nga palangga, eto lang yan. Okay? Mga pananakot, sabi ni Liz, may beshi. Ang tunay na kalaban ni Sara, ni Inday Sara actually, huwag na tayo magpaligoy-ligoy pa, kundi si Tambaluslos, si Martin Romualdez. Okay? Yung mga pakitang chuba eklabush nila, mga pictorial, mga pagsasama kunyari, pahawak-hawak, ganyan. Yun ay mga kaplastikan lamang. They are politicians. Hindi sila pwedeng magkagatan dyan. Diba? Hindi siya pwedeng suntukin ni Sara. Maliban na lang kung gigil na gigil na si Sara at talagang hindi yan na maiwari, ay, hindi yan na ma, you know. But anyway, possibly, okay, possibly, pwede kasing si Tambaluslos ang mga may pakana ng mga pwede, possibly lang, hindi ko naman sinabing siya, posible kasi pag tinitignan mo yung sequence of events, di ba?
Eh, nag-support ba kay Jerry? Eh, nag-aano sila, nanood yun.
Una, yung tinira nila, yung dinemote si GMA as Senior Deputy Speaker, di ba? Doon nagsimula ang mga eksenang ganap. Eh, we all know naman na si Sara ay ang mentor niya is si GMA. Talagang yun ang naging katuwang niya during the campaign. Okay? Then, ang ginawa ni Sara ay nag-resign, di ba, sa PDP Laban. At ano nangyari dyan? O, di ba, may maraming mga post si Sara, nag-selfie sa imong ambisyon, don't be Tambaluslos. Ano ba yung ambisyon ni Tambaluslos? Sinabi ko na sa inyo, he is preparing for 2028 election presidential. Di ba? Kaya nga ang ginagawa niya, laging nandyan sa tabi ni Kuting kasi akala niya ay matutuwa sa kanya yung taong bayan. So definitely, hindi sa kanya matutuwa ang taong bayan. And also, dito sa bombang Pampajarbog, yun na, Pampajarbog na naantala, eh, mag-isip na lang kayo kung sino. And I hope Inday Sara, yun, no, mag-ingat siya. Kasi bakit? Di ba, bagsak ang trust rating ni Kuting. Bagsak ang kanyang mga pinagagawa. Incompetent. Pag si Kuting ay nawala na, for whatever reason, speak up day, kung ano man, Chogi day, Polvoron day, nasobrahan. Sino ba ang next in line? Eh di si Sara, di ba? So ngayon, dahil very, very panic mode na sila, eh nag-iisip na sila kung paano nila ma-maintain yung presidency, yung power. Okay? Dahil si Kuting, dito mamaya sa ipapakita natin video sa interview sa kanya, ay, nabubulol-bulol na ang lolo mo, di ba? Ang lolo Kuting nyo. So, for sure, alam naman nila Pangulong Duterte yan, di ba? Yung kanyang family, kung sino sila, sila GMA, kung sino ang nasa likod niyan. Kaya nakakatakot to para sa taong bayan. May isang malaking kaguluhan ito kung may mangyari kay Inday Sara. Kasi definitely, ang pagbibintangan, si Tambaloslos, kasi siya talaga yung pinaka-visible na kaaway ni Inday. Diba? Hindi man sila nag-away na nagkagatan, pero dun sa mga palita, especially si Inday, yung kanyang mga posting-posting, di ba? Eh, ang pinakamalinaw na kaaway niya dito is si Romualdez. At kinakabahan na si Romualdez dahil unang-una, maliban sa bagsak ang rating ni Kuting, bagsak din, bagsak din siya, <laughs> lalo na siya, at wala talaga siyang, although bumaba din yung kay Inday, wala rin siya talagang, walang kaamor-amor ang taong bayan sa kay Romualdez at lalo na kay Kuting ngayon. Yung mga nagpapaniwala na lang yan, yung mga sarado pa yung jutak. Right? So malinaw para sa akin na ang behind the scene nitong pagpapategi kay Inday, eh, alam nyo na. Right? Sumbaga na lang, oyo. <laughs> Sumbago na lang ni Inday. Mga close pa nga sila, baka mag-style lang nila yan, sabi ni Jojo Regalado. Whatever kung ano man yung style nila, siya si Tambaloslos na walang kaapil-apil ambisyoso. So, very alarming to. At saka yung mga, imagine mo, ang pinaglagyan nila ng, what do you call it, ang pinagtaniman ng pangpajarbog, mismo ang taong gobyerno. So bakit namamayagpag itong mga evil na ito, itong mga jejemon na katulad ni Lisa at ni Kuting na basta-basta na lang sila nakakapaglagay ng explosive dun sa gate na yon? So magtataka ka. Ibig sabihin, yung ating kapulisan, ang ating seguridad sa Pilipinas ay hindi maganda dahil kahit sino na lang ay pwede kang butangan o taniman sa pangpa-jarbog. Diba? So yun yung chika boom boom natin. And also, makikita nyo yung pattern nila. Tinitira ang nasa likod ng lahat ng itong mga pangtira sa akin, kila Banat By, kila Oli, Coach Oli, kila Dada, yung tatlong yan, diba? Apat na kami ngayon ng sikat. <laughs> Sikat sa pagtatanim ng kaso. Congratulations sa inyong tatlo, di ba? So anyway, welcome to the club. Ako ang una-una nilang tinamnan. Ayan, welcome to the club. So anyway, dito mo makikita yung pattern na ginagawa ng mga kalaban ni Sara. Alright? Kalaban, I mean, Kaming apat ay nagsasalita hindi dahil feel lang namin, dahil trip-trip lang namin, ay gusto ko magsalita kasi gusto ko maging against the government. May mga basihan kung bakit namin ini-expose, bakit namin sinasabi ito. Kasi sa kapakanan ng mamamayan na tinatarantado ni Tambaluslos at nito ni Kuting. So, yung pattern is lahat ng mga opposing factor like us, kami yung mga four factors, di ba? May mga X factor, ano? Ay gustong takutin. See? Like GMA now, after isang dekada, alright, o yung kanyang Malampaya Fund, na binubuhay nila yung case. Imagine mo, inuna muna ng mga taong nasa likod nito.